Ayan guys. Ay, maganda ang araw ngayon. Ayan siya. Dito ako ngayon sa labas ng bahay namin. Ito po yung tanawin dito sa harap ng bahay namin. Ayan. Ayan siya. Diba? Ito yung likod. Ayan. Ayan. Maganda dito pag summer, mga langga. Kasi pag summer, pwede kang pumunta sa tabing dagat. Ay, marami ding naliligo dyan. Libre ang ligo dyan kasi wala namang entrance. Pero buti na lang dito kasi dito, kaya hindi nagtatagal ang yelo rito. Umaaraw kasi. Dalawang araw yeyelo, tapos sasa, kinabukasan, aaraw siya, iinit. Kaya hindi nagtatagal. Ang ganda ng view kaya rito. Diba? Ayan siya. Ito yung harapan ng bahay namin. Lamig sobra ang hangin. Ayan siya. Ito yung lugar na ano, sa Magheroarty Island. Ayan siya. Diba? Ang ganda. Woo! Grabe lamig. Nanigas na yung kamay ko sa hangin. Ayan. Ah, ha, ha, ha. Ay, Diyos mio ko, ang lamig. Kaya nandito ako ayan, sa labas ng bahay. Video-video muna tayo kasi umalis yung amo ko, ako lang mag-isa. Ayan. Ako lang mag-isa dito. So, maya-maya, papasok na ako. Hindi ko kaya magtagal ng anim na minuto, limang minuto. Sobrang tigas na ng kamay ko. <laughs> Ay, grabe. Aray, kukuha pa pala ako ng ano, ng tarp. Ayan. Ayan, papasok na ako maya-maya konti. Mas lakas ng hangin eh. Oh, grabe. Ang ganda ng tanawin dun sa baba kasi marami din yung mga bahay sa baba. Ayan. Aray, tigas na ng kamay ko. Sobra. Ayan. Ay, may mga bahay sa baba. Ayan.
Yung mga bahay sa baba. Ayan. Ang lamig, sobra. Kukuha ako mamaya ng tarp para ilagay sa pugon namin. Ayan. Diba? Yun yung bahay sa baba. Kasi nakakarating ako doon sa dagat pag summer, naglalakad. Ayan. Pasok ako, kukuha na ako ng tarp para ilagay sa ano, ilagay sa ano ng pugon. Ilagay sa pugon. Ayan, pasok ako doon. Susi tayo kay maglagay tayo sa pugon. Ay, Diyos mio ko. Umuusok pa yung bibig ko. Ah, kukunin lang natin yung timba. Lagayan ng uling at saka tarp. Ayan. Ito pala yung uling. Yan yung uling na papalahin ko. Ilalagay ko sa, sa ano, sa timba. Ayan. Ilalagay sa timba. Ayan. Maglalagay tayo sa pugon ng ano. Ayan. Ito pala yung tarp. Ayan, ito yung tarp. Lalagay ko sa timba. Para siyang, para siyang ano, para siyang lupa. Pero mga ugat ng mga damo to. Ito yung nagsisilbing ano, ah, para panggatong sa taglamig. Diba? Dito lang makikita yan sa mga ano, sa probinsya. Pero pag nasa city ka, walang tarp. Kasi mahal ang tarp. So nagtsatsaga sila sa kahoy at uling. Dito libre lang to. Kung masipag kang mag-cut, mag, Mag, ano, mag-cut ng turf, sarili mo. Walang bayad, libre. Pero kung gusto mong bilihin, nasa three hundred pound ang babayaran mo. fifty sacks yun, three hundred pound. So, ang mahal kaya ng three hundred pound, diba? So, tiyagain mo na lang yung mag-cut ka ng turf para may libre ka ng pangsiga, diba? Ganun lang yun. Ayan. Diba? Pag summer, ayun, nagbibideo ako ng pag summer. Pag summer, nagbibideo ako sa turf. Nagka-cut kami. So, ayan mga langga. Maraming maraming salamat sa inyong panood. Huwag kalimutan mag-like at mag-share sa aking channel at mag-subscribe. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking channel. Thank you so much sa inyong lahat. God bless. Bye.